Yung mga madilim na gawain, naghahangad talaga ng ah, premyo. Naghahangad ng award galing sa kadiliman. Ayan o. Yung mga award na matatanggap nila is marurumi. Ayan o. Maruruming mga award ang matatanggap nila kung makakatanggap sila. Dahil galing po sa kadiliman yung mga award na yan. Para i-award na hindi kagagawa ng tama para yung investigasyon ay hindi mag-success, kundi talagang hindi mapanagot yung sinong tunay na leader ng korupsyon. Ito mga idol, ah, babasahan po natin ng cards yung Blue Ribbon Committee investigation dyan sa Senado. Babasahan po natin kung ano ang lalabas po sa card dyan sa mga investigation na ginagawa nila, kung may patutunguhan ba yan o wala. Tingnan po natin dito sa card mga idol. Pero nasa inyo na po kung maniniwala kayo o hindi dito sa mga pagbabasa ko o mababasa ko o sa pag-analyze ko. Nasa inyo na po kung maniwala kayo. Ito ay ano lang, uh, binabasihan lang natin sa card o binabasihan ko lang sa card. Na pero sa inyo pa, nasa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Kung hindi naman, wala pong problema yan. Karapatan nyo po yan. Kung maniniwala kayo, maraming maraming salamat po sa inyo. At sana wala pong magagalit dito. Dahil titingnan lang po natin dito sa card kung ano po talaga ang makikita dito sa investigasyon. Kung may mangyari ba dyan o wala. Kung may mga mananagot ba talaga na malalaking tao dyan o wala. Umpisa na po natin mga idol. Isang card po tayo. Ito na mga idol, ah, mukhang magkakaroon po sila ng problema dito. Magkakaroon po ng problema yung ano, sinasabi sa card, yung ano nila, uh, investigasyon nila. Hindi na po natin alam kung bakit. Baka dahil nakikita natin na parang magulo na siya, magulo, parang hindi na sila gaano nagkakasundo dahil iba-iba eh. Parang iba-iba ang patutunguhan. Kasi nakikita po natin parang yung iba parang may iniiwas, yung iba may gustong tumpukin. Pero nakikita natin ngayon, Kung sino pa yung lalantad na maging witness, yun pa ngayon ang pinag uh, uusapan nila at gusto nilang hanapan ng uh, butas o mali. Parang nawala na tuloy yung focus sa mga binabanggit na pangalan nung isang Marines na lumantad. Nawala po yung mga sinasabi niya pangalan, kundi siya na mismo ang uh, tinitira ng ibang mga nag-iimbestiga. Kaya nakikita ito, magulo. Magulo sila. Kanya-kanya. Pangalawa, ito. Pero, wala. Yung iba talaga dyan, ano, ah, nagsisilos sa iba. Pinagsisilosan nila yung iba, bakit siguro nakakakuha ng witness o baka nakikita nila na mas yung ibang senador ay kinakampihan ng taong bayan, pinapaniwalaan. Kaya nagsisilos yung iba dyan. Nagsisilos po. Lalong-lalo na si uh, Marcoleta. Ang dami pong kumakampi dyan sa witness. Napakarami po. Napakarami pong kumampi dyan. Kaya siguro lalo silang uh, nagsisilos. Bakit sila uh, nabaliwala doon sa mga tao? Parang sila ang mismong tinitira ng mga tao. Yun nasa Blue Ribbon Committee. Sila yung mga binabanatan ng taong bayan sa social media. Ito. Ito na, nag-iisip na po. Nag-iisip na po sila kung anong makukuha nilang goal para lang ah, may mga mailihis. May mga mailihis. Hati-hati po. Yung iba gusto-gustong may mailihis. Yung iba gustong-gusto talagang tumpukin ang korupsyon. Pero pigil-pigil sila dahil parang may humaharang. May humaharang na kabilang side na yung gusto nilang tumpukin na talagang korupsyon sa bansa, hindi nila basta-basta matutumpok dahil may humahadlang. Maraming humahadlang sa kanilang dapat tumpukin at para maresolba ang uh, flood control project katiwalian. May parang humahadlang mismo dyan, mismo sa loob.
Yung mga gustong talagang managot yung mga pinamangalanan, ano, parang yung iba may nililis at parang pinipili lang. Pinipili. Kaya yung gustong-gusto talaga na makuha ang hustisya at lumabas na ng katotohanan, hindi talaga kaanong uh, matuloy-tuloy ang kanilang gustong gawin dahil parang hinahadlangan po sila. May mga humahadlang na parang ilihin, inililihis yung gusto nilang tumpukin na sana mapanagot. Inilihis ng iba. Ito na nga, nagkagulo-gulo na po sila talaga. Talagang hindi na po sila magkakasundo. Tingnan natin sa pagdating na sunod na hearing. Grabe ang sagutan na mangyayari dyan. Manuorin po natin. Magkakaroon po ng medyo magulo talaga dahil magkasagutan po yan dyan. Sigurado, pagbabalik ng sesyon. Papanoorin nyo po pagbalik ng ano nila, ah, hearing nila. Magkagulo-gulo yan, magkakasagutan yan dyan. Sigurado yan. Dahil parang nag-iiba na yung ano, direksyon. Nag-iiba. Imbis na yung mga ah, suspect ang dapat igiit at imbestigahan, nabaliktad na yung witness na ang kini-question. Yung witness na ang kini-question. Siyempre, kayong side na gusto-gusto nyo talagang managot yung mga malalaking pating na yan talaga ang grabe talagang ginawa. Hindi nila ngayon ma-dire-diretso dahil may humadlang kaya ang gulo-gulo dyan. Biruin mo, yung witness na lumantad na talagang makikita mo na credible at talagang nagsabi ng totoo, yun pa ngayon ang parang iniipit at ang kinu-question nila. So natin makikita na may humaharang at talagang may gustong ilihis. Yung mga pangalanan naman ni Bernardo, lahat po hindi nila kinasuhan. Pinili lang din po. Pinili. Maraming hindi sinali doon. Marami. Si Binay, hindi sinali sa kaso, di ba? Si sino pa ba ang hindi sinali? Basta may mga hin- hindi sinali na binanggit ni Bernardo. Parang pili lang. Ito, yung mga madilim na gawain, naghahangad talaga ng ah, premyo. Naghahangad ng award galing sa kadiliman. Ayan o. Yung mga award na matatanggap nila is marurumi. Ayan o. Maruruming mga award ang matatanggap nila kung makakatanggap sila. Dahil galing po sa kadiliman yung mga award na yan.
Para i-award na hindi kagagawa ng tama para yung investigasyon ay hindi mag-success, kundi talagang hindi mapanagot yung sinong tunay na leader ng korupsyon. Kung makaka-award man sila, galing po sa kadiliman. Galing sa kadiliman yung mga award nila. Yung mga masasamang design ang matatanggap nila ng mga award. Masasamang design. Dahil kung makuha nila ang award ng dahil sa hindi makatotohanan na paraan, yan ay magkag-award pero galing sa kadiliman. Hindi galing sa malinis na gawain. Sa kadiliman na award, alam po natin, pag galing sa kadiliman ang award, may kapalit po yan. May kapalit po. Pag binigyan ng award ng galing sa kadiliman, may kapalit po yan dyan sa buhay mo. May kapalit yan. Hindi kagaya sa Panginoon, pag nibigay sa iyo ng award, tulong, hinding-hindi kailanman ang Pangino, Panginoon nang hihingi ng kapalit. Walang sukli ang hinihingi ng Panginoon kapag siya ay tumutulong. Pero pag ang kadiliman tumulong, nagsuccess ka pero galing sa kadiliman, yung binigay sa'yo na tulong galing sa kadiliman, susuklian mo yan baba, balang araw. Kailangan may ibalik ka sa kanya. May isusukli ka sa kanya dahil hindi magbibigay yan hanggat wala kang isusukli sa kanilang kapalit. Magkaiba ang Panginoon kaysa sa kadiliman. Ang Panginoon kapag nagbigay ng tulong, kahit kailan hinding-hindi hihingi ng kapalit. Pero pag ang kadiliman magbigay ng tulong at award, yan ay kailangan mong suklian dahil sisingilin ka na mismo ng kadiliman ng dapat mong isusukli o iano sa kanila, ibabawi sa kanila. Ganon po yon. Ganon ang kaibahan, napakalayo po. <clears throat> Ayan, punong-puno na po talaga sa kadiliman. Punong-puno na ng kadiliman. Grabe. Naghahanap talaga sila ng mga trap.
Grabe, kadiliman ang umiiral. May liwanag, kakaunti lang. Pero napakaraming ah, humahadlang kabilaan, no? Giliran, marami sila. Marami. Marami. Malaking grupo sila. Iba-ibang grupo. Pero isa lang ang direksyon, kundi protektahan o may ililihis na mga salarin. O nasa inyo na po kung maniwala kayo dito ha. Dito lang po ito sa card. Ito wala na. Wala na talaga. Magkakaroon lang talaga ng tensyon. Magkakaroon lang ng tensyon. Dahil sa malilihis nga yan at parang makikita nyo po, parang may iniiwas. Iniiwas. Si Romualdez, ilang bihis na po pinangalanan yan, pero nakita nyo bang kinakasuhan ng D I L G? Hindi. Hindi nila kinasuhan. Pero yung mga tao na isang bihis lang pinangalanan, wala pang ebidensya, pinakasuhan na kaagad. Pinakasuhan na kaagad kahit wala pang ebidensya. Pero Romualdez, ang dami na nagsasabi, may talaga makikita mong totoong lumantad na saksi. Binaliktad pa. Yun pa ang inimbestigahan nila ngayon, yung kredibilidad nung pirma. Pirma lang yan ha. Pero ang daming abogado, yung notaryo na yon, baliwala lang pala yon. Kung hindi totoo yun, ang importante, yung mismong sinulat ng witness na may pirma niya at nanumpa siya sa Senado. Hindi po pwede basta-basta mawawala yun dahil lang doon sa notary. Dahil ang notary daw, maraming abogado ang nagsasabi na wala yan, pwedeng palitan yan. Pwedeng palitan. Ngayon, pag iginiit daw ng abogado, nung nagsabi na hindi daw siya pumirma, hindi na kinonfirm, ngayon ipapatawag siya ni Senador Marcoleta, alamin kung ano ang katotohanan. Kasi kapag nalaman ni Senador Marcoleta na sa kanyang opisina talaga ginawa at iba lang purmi-, pupirma at talagang ginagawa nila yan, talagang malalagot siya kay Senador Marcoleta. Si mismong Senador Marcoleta na ang magprosekut sa kanya. At maaari pa pong madisbar dahil labag po yan sa batas. Pero may mga nakikita ko dyan, mga nagbablog, may general po si General Si ano? Si Bios ba? May engineer na to? Si ano? Kalimutan ko ano pangalan niya. Nasubukan na nga rin niya ng ano, yung nagpanotary. Yung sekretary lang po ang pumirma. At mayroon po talagang gumawa ng ganyan. May gumagawa po talagang ganyan na mismong sekretary na lang po ang gumagawa. Tatakan na lang yan ng pagtatak ng number nila. Tapos, pipirmahan na lang. Kasi hindi naman na nasa buong araw yung notary attorney dyan na nakatambay dyan. Minsan wala talaga. Eh kung may magpanotary, tatawag na siguro niya, tapos sabihin, itatakan mo na yan at pirmahan mo, approve na yan, di ba? E ngayon, dahil talagang malaking issue ito, question. Dahil nagsabi yung ano, yung abogado na hindi raw niya pirma yan at hindi raw niya pirma. Ang tanong, ang sabi naman ni mga Senador Marcoleta, paano magawa ng witness yon ng gumawa ng pantatak, yung number, saan niya kukunin yon? Papasok doon sa opisina nila, nakawin yung pantatak, eh yung pirma. Kasi yung tatak daw na yon, yung stamp na yung ganan, may number yon sunod-sunod, na may kasunod pa yon at may nauna pa yon, isang parang libro na yon. Dapat kumpleto yon. Kung ano pong nakala pinamigay nila na notary, dapat may kopya na record na ganon din po. Kaya yan ang gustong malaman ni Senador Marcoleta. Kaya magkaalaman dito kung ano ba talaga ang totoo. Malalaman din yan ang katotohanan. Ito na. Naniniwala po ang ano, ah, karamihan na yung sinasabi ng witness ay nasa katotohanan. Maraming naniwala. May isa pa nga ditong ano, talagang napakataas ng ah, posisyon. Napakataas na posisyon na nakaupo sa trono na naniniwala sa kanyang mga sinasabi. Naniniwala. Dahil kahit tayo, kung nanonood tayo sa investigasyon, makikita po natin walang pagbabago po ang kanyang mga sinasabi. Wala pong pagbabago. Kahit pinaikot-ikot na po siya ng mga tanong, walang nagbago sa sagot. Paulit-ulit, diretso ang sagot niya. At wala yung nag-iisip pa kung ano yung sagot. Wala. Pag tinanong, sagot agad. Nung pinakita yung dalawang picture, ay confirm kaagad ang sagot niya. Nakita niya, kinonfirm na kaagad na yun, yung mukha na yun na si Paul at saka si, sino ba yung isa? Si Marcy ba yan o bang pangalan nun? Confirm kaagad, hindi yung nagtatagal pa nag-iisip.
Ganon. Diyan mo makita na talagang nasa totoo. Kung talagang ginigipit nila o gigipitin nila yan, lalabas yan ang katotohanan dyan. Ito na. Darating din ang panahon na magkakaroon ng ano, totoong pananagutan o totoong ano, sagot sa mga problema sa bansa. Maghintay lang ng tamang panahon, magkakaroon din ng hustisya. Panahon lang, dahil sa panahon ngayon, napakarami pang parang ano, humahadlang diyan sa card na to sa isa. Maraming humahadlang sa mga gustong sanang uh, mapanagot talaga diyan sa mga ano, anomalya. May humaharang-harang marami. Pero dito, maghintay-hintay lang dahil talagang may mananagot. Mananagot talaga. Talagang may mananagot dito. Hindi yan maiiwasan. Hindi talaga maiiwasan yan. Ah, grabe talaga oh. Matindi. Nakaready na yung mga award na galing sa kadiliman. May mga nakaready na pala na award oh. Galing sa kadiliman. Maraming award ito. Galing sa kadiliman yung mga award na ito. At para kanino kaya ito? Para kanino? Hindi po natin alam kung para kanino yung mga award na galing sa kadiliman. Sino gumagawa dyan ng makikita nyo na gumagawa ng parang wala sa direksyon, kayo na po ang uh, magtingin sa mga investigasyon na yan. Pero may award na nakahanda mula sa kadiliman sa mga taong gumagawa ng hindi tama at kasinungalingan. Wala na. Ayan na. Grabe na to mga kababayan. May isa dyan na matindi ng pag-iisip. Matindi na po ng pag-iisip na sana magkaroon siya ng ah, bagong tiwala o grupo. Dahil parang unti-unti na siyang nawawala ng ah, grupo. Unti-unti nang nababawasan. At sino kaya ito? Sino kaya itong mataas na tao na to? Na unti-unti nang umalis yung mga sumuporta sa kanyang mga ibang opisyal. Unti-unti na po. Kaya nag-iisip na siya kung ano na naman ang gagawin niya para magkaroon siya ulit ng paniga, panibagong ah, grupo na talagang ah, susuporta na naman sa kanya ng husto. Dahil yung grupo niya unti-unti na pong nalulusaw. Kaya nag-iisip kung paano ulit gagawa o bubuo. Wala na. Wala na talaga, pero dapat continue lang dapat sa kung ano man ang tamang direksyon. Huwag po magpadala at magpaharang sa mga humahadlang at nag-umiiwas. Direk, diretso lang sa direksyon. Diretso. Kaya yung mga nag-iimbestiga na nasa tamang direksyon, maniwala lang kayo sa mga sarili nyo. Talagang yung paghabol nyo sa mga korupsyon at nasa tamang katotohanan ay makukuha talaga nila ang hustisya para sa taong bayan. Makukuha din po kahit maraming humahadlang. Ayan na. Yung witness,
Lawyer po yan, isa yan siyang abogado kung saan kumuha po siya ng
yung witness na parang iniipit ngayon, mukhang nakikita ko dito, hindi siya aatras. Hindi siya atras. Talagang pa-, papatunayan niya dito na yung lahat ng sinasabi niya ay totoo. Yang sabi dito, pakinggan lang niya kung ano po talaga ang nasa puso niya. At yan ang gagawin niya o gagamitin niya o pipiliin niya. Kung ano po talaga ang nasa puso niya na lumantad para sa taong bayan, yan po daw talaga ang kanyang gagawin. Yan ang kanyang gagawin. Kung ano po ang nasa puso na gusto talaga niyang hustisya para sa taong bayan, Hindi siya matatakot. Lalabas siya para malaman ang katotohanan na yung mga sinasabi niya ay pawang katotohanan lamang. At patutunayan niya yan at hindi yan tatakbo dahil mula sa puso niya yan ang kanyang paglantad at walang pumilit at walang nagsabi sa kanya. Kusa siyang ah, gustong dumalo at magsalita dahil nakonsensya na siya sa nangyayari sa bansa ngayon. Naawa na siya sa nangyari sa bansa at sa taong bayan. Wala na. Magkakaroon din ng ano, ah, katapusan yung mga gumagawa ng masama. May hangganan. May hangganan. At ang babagsakan ng mga yan ay hindi magandang babagsakan nila. Kung gusto nilang umakyat pataas-pataas, pero hindi pa sila makakarating sa taas, sila po ay babagsak. At dyan na po tatakbo ng husto ang hustisya na hinihingi ng taong bayan. Dahil yung mga gustong umangat, talagang tumaas ang tumaas, ay hindi nila mararating yung kagustuhan nila. Nakaakyat sila pero hindi makadiretso dahil bababa sila at mahulog sila, at pagkahulog nila may nakaabang na sa kanilang hindi maganda. Hindi magandang nakaabang sa kanila. Kaya dito natin makita, mangingibabaw pa rin ang katotohanan at hindi yung mga gawa, gawa, gawa at kasinungaling, kasinungalingan lamang. Ang katotohanan po talaga dito ang lalabas. Kahit napakarami pong hadlang dyan, kahit maraming hadlang, lalabas ang katotohanan, hindi yung kasinungalingan. Lalabas po yan. Lalabas at lalabas yan at hindi yan mapipigilan kung yan talaga ang kagustuhan ng tadhana. Unang sa taas. Pag ang sa taas na ang magdesisyon na siya ang gumawa ng paraan kaya ganyan, kahit sino, wala pong makakapigil. Matutuloy po yan at mangyayari po yan. Yan po ang katotohanan pag nasa magandang gawain at galing sa taas ang suporta natin.
So yun lang po mga kababayan ang nakita ko dito. Nasa inyo na po kung maniniwala kayo. Pero isa lang ang tumbok dyan. Yung mangyayari na yan, pagdating sa hearing medyo magulo, magkasagutan yan. Tapos, talagang iba. Diyan natin makita kung sino-sino yung gustong ilihis at sino-sino yung gusto lang nila tumpukin. At sino naman yung gustong talagang managot ang lahat ng mga salarin na kurap na opisyal. Walang pinipili. Kung lahat sila nangurap, dapat maparusahan. Pero dapat lahat, lahat, walang pinipili at walang iniiwasan at walang iniiwas. Kaya yung gusto talaga tumumbok ng katotohanan, pigil ng dahil sa mga humaharang. Pigil dahil maraming humaharang. Yung iba na nagkukunwari nga anti-corruption, makikita mo dito, iba ang kanilang direksyon. Iba. Makikita po talaga natin iba. Si, iba sa sinasabi nila pag nandiyan sila sa rally, magsasalita sa T V, anti-corruption, galit sa corrupt, dapat tapusin. Pero pagdating sa actual investigation, iba ang ginagawa, iba ang direksyon. Kaya yung iba dyan na gustong-gusto talaga makita ang katotohanan at kung sino talaga yung mga pinakamalaking isda dyan sa ginagawang korupsyon na yan, hindi nila kaagad madidiretso-diretso dahil maraming humadlang-hadlang. Kabilaan pang humadlang, maraming humadlang. Marami, marami sila. Pero hindi susuko yung nasa katuwiran dahil kaya nilang lusutan kahit sa butas man ng karayom. Kahit butas ng karayom, ang katotohanan ay mananaig sa kasinungalingan. Yan po mga idol. Kaya kung nagustuhan niyo itong video mga idol, huwag sana kalimutan mag-like. At maraming salamat po sa pag-subscribe nyo at pagsuporta nyo. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, sana po subscribe nyo, nyo po ako para suporta na rin po sa akin na Edners Vlog. Maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo at magandang araw sa inyong lahat.